Humuhuni ang aircon. Kalat-kalat ang mga papel sa mesa ko. Biyernes ng gabi na naman, deadline na naman. Sinulyapan ko ang orasan, alas otso na ng gabi. Lahat ay nakauwi na. Mga bakanteng mesa ang bumungad sa akin, naliligo sa malamlam na dilaw na ilaw ng kumukurap na fluorescent lights. Nakakakilabot ang katahimikan, nababasag lang ng ritmikong tunog ng keyboard ko. Nakaramdam ako ng kilabot sa aking likuran. Kailangan ko nang tapusin itong report at umuwi. Bumalik ako sa opisina noong Sabado ng umaga. Mas malalim ang katahimikan. Sumisilip ang sikat ng araw sa mga maalikabok na bintana, tumatama sa mga alikabok na sumasayaw sa hangin. Umalingawngaw ang mga yabag ko sa katahimikan habang naglalakad ako papunta sa aking mesa. Mali ang pakiramdam, ang pagpunta rito sa katapusan ng linggo, pero kailangan kong tapusin ang report. Bakit parang may nagmamasid sa akin? Isang matamis at nakakaumay na amoy ang bumalot sa hangin. Sampaguita. Naalala ko ang lola ko, mga burol at mga bulong tungkol sa mga hindi nakikitang espiritu. Tila nagmumula ang amoy sa nakakandadong drawer ng mesa ko. Sinubukan kong huwag pansinin, pero napakalakas ng amoy, nakakasakal. Ano kaya ang nakatago sa loob ng drawer na iyon? Hindi ako makapag-concentrate. Nagsimula ang mga bulong ng mahina, parang kaluskos ng mga papel, halos hindi mawari sa huni ng aircon. Pero habang tumatagal, lumalakas ang mga ito, mas mapilit. Tila nagmumula ang mga ito sa nakakandadong drawer. Nabubuo ang mga salita sa mga bulong, paulit-ulit na binabanggit ang pangalan ko, may bahid ng galit. Gumapang ang takot sa aking tiyan. Seksyon lima, isang nakakakilabot na pagtuklas sa kalagitnaan ng gabi. Nagtrabaho ako buong gabi, pinalalakas ng kape at takot. Kinakain ako ng pagod, pero hindi ako makaalis, hindi habang naririnig ko ang mga bulong na iyon. Nang maghating gabi na, napagdesisyunan kong buksan ang drawer. Nanginginig ang mga kamay ko habang kinakapa ko ang susi. Sa loob, nakasiksik sa mga lumang file at ballpen, ay isang maliit at magarbong kahon. Malamig na malamig ito. Seksyon anim, ang mukha sa computer screen. Binuksan ko ang kahon. Isang amoy ng luma ang kumalat, na halo sa amoy ng sampaguita. Ang kahon ay tila matagal nang nakatago, puno ng alikabok at mga alaala. Habang binubuksan ko ito, naramdaman ko ang bigat ng mga taon na lumipas. Ang bawat sulok ng kahon ay may kwento, mga lihim na matagal nang nakabaon sa limot. Sa loob, may isang litrato na nakataob. Nang inabot ko ito, biglang kumurap ang mga ilaw, inilubog ang opisina sa kadiliman. Ang mga ilaw ay tila may sariling buhay, naglalaro sa aking isipan. Ang dilim ay nagdala ng kakaibang takot, isang pakiramdam na may nagmamasid sa akin mula sa mga anino. Isang nakakapangilabot na sigaw ang pumunit sa katahimikan, kasunod ang pagkabasag ng salamin. Ang sigaw ay tila nagmula sa kailaliman ng aking kaluluwa, isang tunog na hindi ko malilimutan.
Ang salamin ay nagkalat sa sahig, bawat piraso ay parang mga piraso ng isang sirang alaala. Pagkatapos biglang tumahimik, kinapa ko ang telepono ko, ginamit ang ilaw nito para hanapin ang switch. Ang katahimikan ay mas nakakatakot kaysa sa sigaw. Ang bawat hakbang ko ay parang may kasamang anino, isang presensya na hindi ko maipaliwanag. Ang ilaw ng telepono ay nagbigay ng kaunting liwanag, ngunit hindi sapat upang maalis ang takot na bumabalot sa akin. Nang bumalik ang ilaw, nakita ko ito. Isang mukha ang nakatitig sa akin mula sa computer screen, nanlalaki ang mga mata sa takot, nakabukas ang bibig sa isang walang tunog na sigaw. Ang mukha ay puno ng takot, parang may nais itong sabihin ngunit walang boses na lumalabas. Ang mga mata nito ay parang mga bintana sa isang kaluluwang nawawala. Mukha ko iyon. Hindi ko alam kung paano nangyari, ngunit ang mukha sa screen ay ako. Ang takot na naramdaman ko ay hindi maipaliwanag. Parang may isang bahagi ng aking sarili na nawala, isang bahagi na ngayon ay nasa loob ng computer screen. Ang bawat detalye ng mukha ko ay nandoon, ngunit may kakaibang bagay na hindi ko maipaliwanag. Ang mga mata ko ay puno ng takot, parang may nais akong sabihin ngunit hindi ko magawa. Ang bibig ko ay nakabukas, ngunit walang tunog na lumalabas. Ang mukha ko sa screen ay parang isang multo, isang paalala ng mga bagay na hindi ko maintindihan. Ang karanasang ito ay nag-iwan ng malalim na marka sa akin, isang alaala na hindi ko malilimutan. Seksyon pito Pagkataranta at ang mabilis na pagtakas. Sinakop ako ng takot. Ang bawat tunog, bawat galaw, ay parang isang malakas na dagundong sa aking pandinig. Ang mga ilaw sa kisame ay tila nagiging mas maliwanag, halos nakakasilaw. Ang aking puso ay tumitibok ng napakabilis, parang gusto nitong kumawala sa aking dibdib. Natumba ako, natumba ang upuan, nalaglag ang kahon sa sahig. Ang mga papel ay nagkalat, parang mga dahon na tinangay ng hangin. Ang bawat kaluskos ay parang isang sigaw sa katahimikan ng gabi. Ang mga gamit sa mesa ay nagkalat, parang mga alaala ng isang masayang araw na biglang naglaho. Nanatili ang mukha sa screen, nakatatak sa aking mga mata. Hindi na ako nagpaliwanag. Ang mga mata ko ay nakatuon sa monitor, ngunit ang isip ko ay naglalakbay sa mga alaala ng nakaraan. Ang bawat segundo ay parang isang oras, ang bawat minuto ay parang isang araw. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Hindi ko na kinuha ang mga gamit ko. Tumakbo na lang ako. Ang bawat hakbang ay parang isang pagsabog, ang bawat galaw ay parang isang laban para sa buhay. Ang mga paa ko ay parang may sariling isip, tinutulak ko palayo sa lugar na iyon. Hindi ko na inisip ang mga naiwan kong gamit, ang mahalaga ay makalayo ako. Pababa sa madilim na hallway, lampas sa tahimik na mga cubicle, palabas sa malamig na hangin ng gabi. Ang bawat hakbang ay parang isang paghinga, ang bawat galaw ay parang isang pagsigaw. Ang mga ilaw sa hallway ay parang mga mata na nakatingin sa akin, sinusundan ang bawat galaw ko. Ang malamig na hangin ng gabi ay parang isang yakap, isang paalala na ako ay buhay pa. Sinundan ako ng amoy ng sampaguita, isang multo na paalala ng nakita kong katatakutan. Ang bawat hakbang ay parang isang pag-alis, ang bawat galaw ay parang isang pagtakas. Ang amoy ng sampaguita ay parang isang paalala ng mga alaala ng mga pangarap na hindi na matutupad.
Ang bawat segundo ay parang isang buhay, ang bawat minuto ay parang isang kamatayan, ngunit ako ay tumakbo, patuloy na tumakbo, hanggang sa wala nang natira, kundi ang katahimikan ng gabi. Seksyon walo, ang mga katanungang walang sagot. Hindi na ako bumalik sa opisina na iyon. Hindi ko kayang harapin ito. Harapin ang alaala ng gabing iyon. Ang mga bulong, ang amoy ng sampaguita, ang mukha sa screen, lahat ng ito'y gumugulo sa aking mapanaginip, tinutulak ako sa bingit ng pagkabaliw. Binabagabag ako ng mga tanong, sino ang lalaki sa litrato? Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Bakit ako? Seksyon Siyam, isang nakakakilabot na katotohanan ang nabunyag. Isang araw, habang naghahalungkat ng mga lumang gamit, nakita ko ang isang ginupit na dyaryo. Hindi ko inaasahan na ang simpleng paghahanap na ito ay magdadala sa akin sa isang nakakakilabot na katotohanan. Ang diaryong ito ay tila luma na, may mga kupas na sulat at mga larawan na tila nagmula pa sa ibang panahon. Ito'y isang balita tungkol sa dating nakaupo sa opisina ko. Ang artikulo ay naglalaman ng mga detalye tungkol sa kanyang buhay, ang kanyang mga nagawa, at ang kanyang biglaang pagkamatay. Habang binabasa ko ang bawat linya, naramdaman ko ang bigat ng kanyang kwento. Namatay siya sa kanyang mesa, sabi ng artikulo, dahil sa atake sa puso. Ang mga salitang ito ay tila bumagsak sa akin ng may bigat. Paano kaya nangyari ito? Ano ang kanyang naramdaman sa mga huling sandali niya? Ang mga tanong na ito ay naglaro sa aking isipan. Ang larawan na kasama nito ay nagpapakita ng isang lalaki na may malungkot na mga mata at pagod na ngiti. Ang kanyang mga mata ay tila nagsasalita ng mga kwento ng pagod at kalungkutan. Sino kaya siya sa likod ng mga mata na yon? Ano ang kanyang mga pangarap at mga pangarap na hindi natupad? Siya ang lalaki sa litrato. At saka ko naalala, ang kanyang mukha ay tila pamilyar, ngunit hindi ko agad matukoy kung saan ko siya nakita, hanggang sa biglang bumalik sa akin ang isang alaala. Isang alaala na tila matagal nang nakabaon sa aking isipan. Ang petsa sa litrato, ang petsa ng kanyang pagkamatay, ay pareho ng araw, isang taon na ang nakalipas, noong unang araw ko sa opisina na iyon. Ang pagkakatulad na ito ay nagbigay sa akin ng kakaibang pakiramdam. Parang may koneksyon kami na hindi ko maipaliwanag. Parang sinuntok ako ng realisasyon. Ang mga piraso ng puzzle ay unti-unting nagkakabit-kabit sa aking isipan. Ang kanyang kwento ay tila nagiging bahagi ng aking kwento. Ang kanyang mga huling sandali ay tila nagiging bahagi ng aking mga unang sandali sa opisina. Hindi lang ako nagtatrabaho sa opisina niya, nabuhay ko ang huling araw niya, nakulong sa isang nakakatakot na paulit-ulit na pangyayari ng mga huling sandali niya. Ang realization na ito ay nagbigay sa akin ng matinding takot at pag-alinlangan. Paano kung ang kanyang kwento ay magpatuloy sa akin? Paano kung ang kanyang mga huling sandali ay maging aking mga huling sandali rin? Ang mga tanong na ito ay patuloy na naglalaro sa aking isipan, nagdadala ng takot at kaba sa bawat araw na ako'y nasa opisina.